Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Ano ba ang topic natin for today? Ang topic natin for today, mahalin natin palagi ang ating mga magulang. Nako po, marami po sa atin ang medyo busy po sa paghanap buhay, sa ating mga priority sa buhay. At minsan po ay nakakalimutan na natin ang ating mga magulang. Ako po ay wala na pong magulang, ulila na po. Pero kayo, kung mayroon pa kayong nanay, tatay, or kumpleto pa sila, ipakita nyo sa kanila na importante sila sa, sa inyong buhay. Mahalin nyo sila, bigyan nyo sila ng pera. Huwag nyo silang papa- pabayaan. Kung wala silang pera, bigyan mo. Kung may mga maintenance sila kasi matanda sila, bilhan nyo ng gamot, alagaan nyo. Dalhin nyo sa mga malls, kumain kayo, magbanding kayo kahit once a week. Hindi naman yun masama or kawalan sa inyong income. Alam natin guys, ang ating mga magulang ay naghirap para uh, palakihin tayo ng mabuti. Not unless ang magulang ay irresponsable. Alam nyo, nang naalala ko ang aking father nang nabubuhay pa siya, kahit may, wala po akong stable na job during that time or negosyo, uh, bata pa kasi ako at saka wala pang immaturity kung baga. Kung makapag-sideline ako, makapag-ayos ako ng computer during that time, way back no, two thousand six hanggang two thousand eight, two thousand nine, two thousand nine na sa uh, pumanaw ang aking mahal na ama, binibigyan ko siya kahit one hundred pesos. Tatanungin niya ako, ano ba to? Ako, sige lang, gastuhin mo lang. Kahit sa gano'n na maliit na halaga ay napapakita ko sa kanya na I care for him at mahal ko siya. Sa aking mother naman, every time nagbibisita ako sa kanya, nang nag, nagkakaedad na siya, humina na siya, may mga maintenance na, sinasabihan ko siya palagi before ako umalis, "Mami, I love you." Sabi niya, eh, napaka-corny mo naman. Pero hindi po yun kakornihan. Mahal ko talaga ang aking mother. So, sang nawala na siya, nalungkot din ako. Pero nasabi ko na ang nasabi ko eh, na mahal ko siya. Kahit sabihin ng ibang tao, napaka-corny ko, ano kung ano-ano pa dyan, I don't care. Importante napakita namin na mahal ang aming magulang, especially ang aking kapatid, no, na medyo maganda ang buhay kasi nasa labas siya ng bansa. Palagi siya nagpapadala ng pera gastusin, no, sa aking mother nang nabubuhay pa hanggang ngayon, no, nang tumutulong sa sa akin, no, kahit paano. Um, so Guys, no? Ah, mahalin natin ang ating magulang, no? Kahit sa Bible nakasabi, love your parents. Nandyan po sa Ten Commandments, sabi ni Jesus Christ. Kasi kung yun ang ginagawa natin, balang araw ay gagantimpalaan din tayo, no? At saka naisip ko, kung mahal natin ang ating mga magulang, binibless po tayo ni Lord. Yun lang po guys, sa mga millennial dyan, bigyan nyo ng halaga ang inyong mga magulang. Always say I love you, and then gawin nyo talaga ng pagmamahal, hindi po sa salita lang ha, ipapakita nyo talaga. Yun lang po, please follow me in my Facebook page, YouTube, and uh, uh, yun lang po. Maraming <laughs> salamat sa inyong panonood. Ingat po tayo palagi. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Paalam guys.